Hi mga Mars! Welcome to another video. For today's video, mamumundok muna tayo dito sa Mount Mariglem sa may Cabangan, Zambales. So ito na yung starting point. So nag-start na kaming maglakad dito. This is a company mountaineering group. So kasama namin dito yung mga kapwa teammate, mga TLs, ganyan. So as you can see, itong mountain na to is itong Bundok Mariglem ay wala siyang masyadong puno. So, iilan lang yung puno dito, yung shaded area. So, itong mga oras na to, medyo magbubukang liwayway na. So, sumisikat na yung haring araw dito. So, medyo tirik na rin yung araw, pero hindi pa siya masakit sa balat. Ayan. So, payo lang sa mga beginners na gusto umakyat sa bundok ng Mariglem. So, meron po puro po ito, puro, I mean, puro assault po ito. So, kailangan ninyo dito ng malakas na resistensya. So, kailangan ninyo mag-cardio. So, palakasin natin yung ating lower torso para maakyat natin yung pinaka-tuktok ng bundok. So, meron itong peak 5. So, meron peak 1, 2, 3, and 4, and 5. Yung 5 po, yun na yung signage ng Mount Mariglem. So, ayan, sumisikat na yung araw. Makikita mo napakaganda ng bundok kahit wala siyang masyadong puno. Pero nakailang stop na kami dito ng paglalakad kasi nakakahingal talaga. So may kasama kami dito na hindi kinaya, bumaba na ng bundok. So sinamahan siya pababa ng aming guide. Ayan, sobrang ganda talaga ng bundok. Amaze na amaze ako. So na ilang kuha ako, ilang video ako ng bundok paikot kasi sobrang ganda talaga. Kahit walang masyadong puno. So ayan, assault na naman. So puros paakyat po ito ha. So dapat talagang malakas yung ating lower torso, yung ating mga binti. Ayan, napakaganda ng sinag ng araw. So makikita mo lang dito more on brown, konting mga greens, ganon. So ayan, na-reach na namin yung peak 1. This is peak 1. So yung peak 2 nito medyo malalayo-layo pa. So dapat kag-aakyat ka dito, naka long sleeve ka, naka leggings, kasi medyo mainit na yung area, tapos humahangin siya, konti lang din yung hangin. So more on init yung mararamdaman mo dito. So dapat meron ka ring dalang water kapag aakyat ka ng bundok. Meron ka rin dapat mga dried fruits, jellies, sweets, para ma-replenish yung energy mo sa pag-akyat mo dito. So ayan, sobrang ganda talaga ng Bundok Mariglem.
More on greens, talahib. Yun ang makikita mo. So kung merong puno kaming madadaanan dito, talaga we take the opportunity na magpahinga muna doon kasi merong shaded area. So advice ko lang, ang suot kasi namin nung nag-hike kami dito is naka-hiking sandals kami na sandugo. So much better na dalhin nyo na lang ito, lagay nyo sa bag ninyo hanggat hindi pa kayo nagko-cross ng river. So meron kasing river dito na dadaanan, yung River 1, River 2. So doon sa River 2 pwede kayong lumangoy after nyong makababa dito sa bundok. So much better na hiking shoes yung gamitin nyo lalo na kapag pa-descend na, pababa na ng bundok. So ayan, puros assault talaga siya. Sobrang nakakahingal. Ilang beses kaming huminto para magpahinga. Advice ko rin na dapat kung magpapahinga, hindi ganun katagal yung pagpapahinga ninyo kasi mas lalo kayong hihingalin. Tapos yung pag-drink din ng water, based on my experience, dapat iinom ka ng tubig na hindi siya ganun karami. Kasi yung na-experience ko, the more na uminom ako ng water, the more na magpahinga ako dito, is mas lalo ako napapagod. So we reach na yung peak 2 ng mountain. Ayan. This is peak 2 na. Tanaw mo yung dagat dito. Sobrang ganda ng paligid. At sobrang init na dito that itong mga oras na to. Another stopover sa peak 2. Pahinga na naman po tayo dito, mga kabundok. We start to hike again para dun sa peak 3. Akala mo na tatanaw mo na yung pinakatuktok pero hindi pa pala ito yung pinakatuktok. So, hindi pa yung pinaka-peak ng Bundok Mariglem ito. So, wala na akong video ng yung na-reach namin yung pinakatuktok ng Mount Mariglem, kung nasan yung signage ng Mount Mariglem. Pero, ang meron ako is itong peak 4 na. Na-reach namin yung peak 4. So, this is peak 4 already. So, after nito, konting lakad lang, yun na yung peak 5, yun na yung Mount Mariglem na signage. So, wala akong video niyan. So, ang next video ko na is itong pababa na kami ng bundok. So, Ito na po, we were going down na po dun sa Mount Mariglem after namin mag-picture taking dun sa signage ng Mount Mariglem sa pinaka-peak po nitong bundok na to. So, I do suggest na magsuot kayo ng hiking shoes pababa kasi talagang sobrang hirap. So again, thank you for watching. See you on my next vlog.